Nasa dilim ng gabi, si Mark ay saksi sa isang kakaibang pangyayari. Habang nagmamaneho siya sa isang madilim na kalsada, napansin niyang may isang babae sa gilid ng daan, nakasuot ng puting damit. Pinagbigyan niyang maghatid at pinara siya. Umakyat ang babae sa kotse at hindi nagtagal, nagsimula siyang magtanong tungkol sa pamilya at buhay ni Mark. Laking gulat niya nang marinig niyang nagsabi ito, "Sana makita ko pa ang asawa ko." Lumingon si Mark sa salamin sa rearview mirror at nang matanaw niya ang babae, nanlaki ang kanyang mata. Walang mukha ang babae, puti ang balat, ngunit ang ulo wala. Nanginginig si Mark, ngunit hindi niya ito magawang itanong. Habang patuloy silang nagmamaneho, narinig niyang may lumapit na boses mula sa likod, "Ipinanganak na ako ulit." Sa takot, si Mark ay humarap upang tanungin kung anong ibig sabihin nito. Ngunit ang taxi at ang babae ay biglang nawala.
Kung gusto nyo ng mga kwentong kababalaghan, please subscribe, follow, like and share. Salamat.